So, hi! Today is Family Day. At dahil uh, Family Day ngayon, medyo kompleto yung aming pamilya. So, tingnan nyo. Ayan, si James. Wala muna siyang pasili for today's video. Ayan. Ang aking prinsesa. Ayan. Ayan. Ayan ang ating buong pamilya. Ayan. Masayang nagsasalo-salo. So, dapat meron din talagang ano, ah, time. Kasi masarap yung mga gantong bonding. So, ayan. Ayun yung naka-green na yun, yung naka-green. Ayun yung <laughs> yung ano, tsaka, ano, yun, yung isa pa. So,
Ito, halamang dagat ako.
meron daw halamang dagat. <laughs> Ano yon? Ano yon?
Halamang dagat.
Saan, saan galing? <laughs> Seaweed.
Sa ilog. Sa ilog galing yan.
<laughs> Halaman dagat daw yun, galing sa ilog. Ayan, guys.
Dagat galing sa ilog.
So, enjoy muna namin yung aming pagkain ngayong oras na to. Ayan. Hmm. Thank you sa mga sponsors. Ayan. So, ayan o. Eto, gutom ka pa? Sulit. <laughs> Sulit. Napi, napipi na siya, napipi na. Kasi na, sobrang busog, napipi na po siya. Ikaw, busog ka na? <laughs> Pipi na rin? Ikaw, Lespo.
Busog na.
Busog na? Ayun. <laughs> Si Jaira. Ano? Ayan. Wala na silang mga masabi. Ikaw?
Hmm.
Ano, ang lagay?
Ano, may dahon no?
<laughs>
Diri. Dahon ng ano, kangkong.
Seaweeds. <laughs>
Seaweed. Pakita yung seaweeds.
So, ngayon nandito kami sa masarap na kainan dito. Um, Classic Table. Ayan. Kompleto, nakakatuwa kasi kompleto kami, oh. Magkakapatid, kompleto, yung nanay tatay namin, then yung mga apo, mga pamangkin, at mga manumanugang, syempre, magkakasama lahat. So, for now, kakain muna ako. Susulit muna natin yung oh, uh, oras na to at yung araw na to. So, last, ayan, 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 ayan. Oh, bye-bye ka na, Bi.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Gutom na siya. Bye.